Pinarangalan ng Social Security System o S S S Luzon Central two Division ang mga retiradong miyembro nito sa kanilang ika-animnapu't pitong anibersaryo. Ginanap ang espesyal na okasyon sa Ciudad Angeles ngayong Biyernes, September six. Sakop ng naturang dibisyon ng ahensya ang mga probinsya ng Pampanga, Bulacan at Olongapo City.
So ito yung ating Pensioners Day na ginaganap po ngayon, no? Part of the S S S sixty-seventh anniversary celebration. Binibigyan po natin ng pagpupugay yung ating mga pensioners na sila naman talaga ay nagsikap ng mga productive years nila. Sila yung nagbigay ng foundation para sa S S S. Kaya gusto nating i-celebrate na kasama po sila.
Ang tinutukoy ng Vice President ng S S S Luzon Central two Division na si Gloria Corazon Andrada ay ang Pension Loan Program o P L P.
Siguradong meron silang panggastos pa rin, while at the same time, makukuha nila yung pension loan na kung ano man yung pangangailangan nila, no, ma-, masasagot yung mga pangangailangan nila.
Kabilang ang retired pensioner ng ahensya na si Alfredo Sirocha sa mga dumalo. Kwento niya, ito na ang ikatlong pagkakataon na siya ay nakapag-loan sa S S S buhat nang siya ay magretiro noong twenty fourteen. Sa edad na setenta y singko, may pinag-aaral pang senior high school si Tatay Alfredo. Kaya't malaking tulong nga niya na bukod sa kanyang pensyon, may iba pa siyang pinagkukunan ng pantustos sa matrikula ng kanyang unika iha.
Tapos sana ang anak ko. At saka maraming maraming tulong yun yung ano S S. Eh, hindi ako nag hindi po ako naiirapan na maglo-loan. Sandali lang.
Sa ilalim ng P L P, maaaring makahiram ang mga kwalipikadong retired members ng hanggang dalawang daang libong piso na may ten percent interest kada taon.
Hindi kailangan pumunta sa labas sa mga lending institutions. Dahil sa S S S po, maliit lamang yung interest. Nasa ten percent per annum. Sa labas yan, parang per month na yata yun eh. Tapos, ah, hindi namin kukunin yung A T M nila, hawak pa rin nila at meron pa rin silang marireceive na pension, ah, kada buwan na about, ah, a little less than half.
Bukod sa pagpapakilala ng P L P, nagkaroon din ng mga talakayan tungkol sa health at wellness ng mga senior citizen, gayon din ng mga gabay sa paggamit ng online platforms ng S S S tulad ng my dot S S S portal at S S S mobile app. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy silang maghahanap ng paraan upang maserbisyuhan ng kanilang mga miyembro, lalo na ang mga nagretiro na. Lizan Morten, C L T V thirty-six News.